Si James Warren Jones, na mas kilala bilang Jim Jones, ay isinilang noong Mayo ikalabintatlo, isang libo siyam na raan at tatlumput isa, sa isang maliit na bayan sa Indiana, U S A. Mula pa sa kanyang kabataan, si Jim ay may kakaibang pagkahumaling sa relihiyon at kapangyarihan. Ayon sa ilang mga kwento, mahilig siyang maglaro ng mga sermon, kung saan siya ang nagsasalita at ang mga kaibigan niya ay mga tagapakinig. Madalas niyang tinuturo ang pagkapantay-pantay at laban sa diskriminasyon, na sa kalaunan ay magiging pundasyon ng kanyang mga turo. Itinayo ni Jim Jones ang People's Temple sa lugar ng Indianapolis, Indiana. Ipinakita niya ang kanyang sarili bilang isang mangangaral na nagtuturo ng pagkakapantay-pantay at pag-ibig sa kapwa. Nakahikayat siya ng mga tagasunod mula sa iba't ibang lahi, klase at kasarian. Ang People's Temple ay nakilala sa kanilang mga gawaing tumutulong sa mga mahihirap, pagbibigay ng libreng pagkain, at pagpapayo sa mga nangangailangan. Subalit, sa kabila ng kanyang mabuting imahen, si Jim Jones ay nagsimulang magpakita ng kakaibang ugali. Nagsimula siyang maniwala na siya ay isang anak ng Diyos, at nagkaroon siya ng matinding pagkahumaling sa kapangyarihan at pagkontrol ng tao. Dinala ni Jim Jones ang People's Temple sa California, kung saan mas lalong lumaki ang bilang ng kanyang mga tagasunod. Nagtayo siya ng mga sangay sa San Francisco at Los Angeles. Dito, lalo siyang naging sikat bilang isang progresibong leader na nagtuturo ng pagkakapantay-pantay at pagkakaisa. Ngunit sa likod ng mga magagandang balita, nagsimula na ring lumabas ang mga kwento tungkol sa pagmamalupit ni Jim Jones sa kanyang mga miyembro. Pinipilit niya ang mga ito na magbigay ng kanilang ari-arian at salapi sa simbahan. Hindi niya pinayagan umalis ang mga miyembro at tinakot sila sa pamamagitan ng mga prophecy ng kapahamakan kung sila'y aalis. Sa paglipas ng panahon, nagsimula na ring matuon ang pansin ng media at gobyerno sa People's Temple. Nagsimulang maglabasan ang mga akusasyon ng pagmamalupit, pang-aabuso, at pagkontrol sa mga miyembro. Dahil dito, nagpasya si Jim Jones na ilipat ang kanyang mga tagasunod sa Guyana, isang maliit na bansa sa South America, upang magtayo ng isang komunidad na malayo sa mata ng publiko. Sinimulan nilang itayo ang Jonestown, isang isolated na komunidad sa gitna ng gubat. Inilarawan ni Jones ang Jonestown bilang isang paraiso sa lupa, kung saan ang kanyang mga tagasunod ay maaaring mamuhay ng malaya mula sa pang-aapi ng lipunan. Marami ang naniwala at sumunod sa kanya. Sa simula, ang buhay sa Jonestown ay tila isang katuparan ng pangarap. Ang mga miyembro ay nagtutulungan sa pagtatanim, paggawa ng mga tirahan, at pangangalaga sa kanilang komunidad. Subalit, sa paglipas ng panahon, nagsimulang magbago ang lahat. Si Jim Jones ay naging mas diktador at paranoid.
Laging takot si Jones sa mga tinatawag niyang kaaway ng komunidad, partikular na ang gobyerno ng Estados Unidos. Ang mga miyembro ay pinilit magtrabaho ng mahigit labing dalawang oras araw-araw sa ilalim ng matinding init. Walang sapat na pagkain, at karamihan sa mga ito ay may sakit dahil sa hindi sapat na nutrisyon at mga gamot. Si Jim Jones ay madalas nagkakaroon ng mga emergency drills na tinatawag niyang White Nights, kung saan ang mga miyembro ay binibigyan ng order na maghanda para sa isang mass suicide bilang pagsubok ng kanilang katapatan. Noong Nobyembre isang libo siyam na raan at pitumpu't walo, lumawak ang mga balita tungkol sa mga hindi kanais-nais na nangyayari sa Jonestown. Madaming kamag-anak ng mga miyembro ang nagsimulang mag-alala at humingi ng tulong sa gobyerno. Dahil dito, si U S Congressman Leo Ryan ay nagpasya na personal na imbestigahan ang sitwasyon sa Jonestown. Kasama ni Congressman Ryan ang ilang mamamahayag at mga kamag-anak ng mga miyembro ng People's Temple. Nang dumating sila sa Jonestown, malugod silang tinanggap ni Jim Jones at ng kanyang mga tagasunod. Iniharap nila ang isang masayang komunidad, ngunit sa likod ng mga ngiti, may mga miyembro na nagmakaawang tulungan sila na makaalis. Nang malaman ni Jim Jones ang planong pagtakas ng ilang miyembro, nagdesisyon siyang kumilos ng marahas. Sa airstrip, habang paalis si Congressman Ryan kasama ang mga tumatakas, inutusan ni Jones ang kanyang mga armadong tagasunod na barilin sila. Napatay si Congressman Ryan, tatlong mamamahayag, at isa pang miyembro ng People's Temple. Pagbalik sa Jonestown, ipinalabas ni Jim Jones ang kanyang huling White Knight. Nagbigay siya ng talumpati sa harap ng kanyang mga tagasunod. Sinasabing ang oras ng kanilang revolutionary suicide ay dumating na. Nag-utos siya na ihanda ang grape-flavored drink na hinaluan ng cyanide at sedatives. Habang ang mga guard ay nagbabantay, isa-isang pinainom ang mga miyembro simula sa mga bata. Ang mga magulang mismo ang nagpainom ng lason sa kanilang mga anak bago nila ininom ang lason. Ang mga hindi uminom ay pinilit o sila ay babarilin. Ilang oras ang lumipas, siyam na raan at labing walong katao ang namatay sa Jonestown. Kabilang na si Jim Jones na natagpuang patay na may tama ng baril sa ulo. Ito ang pinakamalaking mass suicide sa kasaysayan at isa sa pinakanakakatakot na trahedya na naganap noong ikadalawampung siglo. Ang Jonestown Massacre ay isang malagim na paalala ng kapangyarihan ng isang kulto at ang epekto ng blind loyalty. Ipinakita nito ang mga panganib ng pagsunod ng walang tanong, lalo na sa isang leader na may masamang balak at kapangyarihang kontrolin ang isipan ng kanyang mga tagasunod. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Salamat sa panonood at magkita tayo sa susunod na video.